Magandang balita naman, bumababa ang bilang ng mga Pilipinong unemployed nitong Abril. Ayon yan sa Philippine Statistics Authority. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Paputol-putol ang paghahanap buhay bilang driver ni Patrick. Hindi kasi siya makahanap ng full-time o regular na trabaho. Pero aminado siyang malaking tulong ang kanyang pagiging driver.
Para sa pamilya po. Kasi kung di po tayo magtatrabaho, wala pong kakainin yung pamilya ko.
Si Raymond naman, 5 taon nang nagtatrabaho. Kaya naman nang malaman niyang nabawasan ang unemployed sa bansa,
Siyempre, happy po at least maraming mga nagkakatrabaho.
voluntary ang pananatiling unemployed ni Janelle dahil sa duties niya bilang isang nanay. Kailangan kasi niyang alagaan ang kanyang anak habang naninirahan sila sa Batangas.
Pero matutukan po paglaki. Subaybayan mo paglaki niya kasi malikot po eh.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, nitong April 2024, umabot sa 48.36 milyong mga Pinoy ang may trabaho o negosyo. Ibig sabihin, 96% ng mga Pilipino ang employed. Pinakamalaking dagdag sa employment ay ang accommodation and food service, sumunod ang construction, transportation at manufacturing.
Itong 96%, this is fifth highest, no? 1.7 million dito ay self-employed. And then unpaid family workers, nakita natin medyo substantial yung increase.
10 rehiyon ang nakapagtala ng pagtaas sa employment rate. Region 9 ang may pinakamataas na employment rate na nasa 97.7%. Tumaas naman ng mahigit 640,000 ang mga underemployed magmula Enero. Ibig sabihin nito, nasa 13.6% ang underemployment rate nitong April.
Hindi lahat na-absorb, but you have workers, but they are not all working, no? The 40 hours. So yun ang karamihan.
Samantala, bumaba ang bilang ng mga tao na unemployed. Nasa 109,000 ang hindi nakabilang sa mga unemployed magmula noong Enero. Kung ikukumpara naman noong nakalipas na taon sa kaparehong panahon, mula 2.26 million na unemployed Filipinos, ngayon ay 2.04 million na lang. Nananatiling nakatuon sa paglilikha ng mas maraming dekalidad na trabaho para sa mga Pilipino ang pamahalaan. Patuloy itong namumuhunan sa human capital at sa malawakang pagpapaunlad ng infrastruktura, pati na rin sa masusing paggamit ng teknolohiya. Dagdag pa ni Secretary Balisacan, may Trabaho para sa Bayan o TBP plan ang Pangulo para palakasin ang kakayahan at kompetensya ng mga Pilipino gamit ang upskilling at reskilling programs. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.